Welcome or welcome back to my channel, guys. So for today's video, mag-unboxing tayo ng order ko sa Shopee, which is yung Bluetooth dongle. Ayan guys, since wala kasing Bluetooth yung computer ko, which is yung Windows 11. Naka Windows 11 kasi ito. So ayan, mag-unboxing tayo. And in-order ko siya sa TP-Link. So yung TP-Link guys, umorder ako ng kunyari ngayong araw. Then maya-maya, pinapack na nila. Then sinesend na nila yung order sa'yo. So para talagang, ano talaga, in a relationship ka talaga kay TP-Link. Updated talaga ang pagbawat pag-update niya. Sinesend niya yung picture. Tas, ayan, mamaya papakita ko sa inyo. TP-Link. Ano siya? Gagamitin ko to. Laruan ko to eh. Laruan. So, in-order ko siya guys. Pwede siya sa wifi, pwede siya Bluetooth. Wi-Fi, Bluetooth, ganyan. Ay, 399 pesos kasi naka-voucher. Pero, in real price, almost 500 pesos siya guys. Ayan, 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 ayan. Ala, ang ganda. Oh. Nirecommend siya ng kaibigan ko. So, TP-Link AC600 and Nano Wi-Fi. So, syempre, bago tayo umorder, babasahin muna natin specification kung pwede to sa mga computer natin. Ayan! Excited! I'm excited. Link to your computer via Bluetooth. Yun, kasi, umorder ako guys ng Maono din. Need talaga ng Bluetooth para makakuha ng music. Ang TP-Link AC600. Compatible siya sa Windows 11 and 10. Yan. Thank you, TP-Link. So, makikita nyo dito guys, Bluetooth and other devices. So, dito, mag-add tayo sa Bluetooth and other devices. Since, ayan, meron naman siyang pinapakita na symbolize ng Bluetooth. Then, hindi siya ma-applicable sa phone ko or something. Hindi siya makapag-Bluetooth. Ayan. Golden Connect, yan. Here's something start to try on this Windows, ganyan, ganyan, blah, blah, blah. And nagnood na ako ng mga videos kung paano ayusin, pero wala talaga. And ayun nga, since wala nga siya, hindi siya makakonect sa Bluetooth, need natin ng Bluetooth dongles sa TP-Link. Ayan guys, kung gusto niyo maghanap ng mga Bluetooth adapter, and kung makahanap kayo ng mga ganito, ayan kunyari sa mga pang wifi, ganyan, pwede kayo mag-search sa TP-Link. Kasi 2 days ko lang ata itong na-receive and sobrang bait ng seller dahil ina-update nila yung mga video, yung mga order sa inyo. So, open na natin siya. Open. Sesame.
Sorry guys. Kailangan i-open. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Sobrang liit lang ng gunting ko. Pang baby. So, ayan na po. Unboxing na natin siya. Unboxing time. So, ayan. Ayan siya guys. So, meron siyang manual. Ito. Ay, ang cute. Ano to? What is this? So, meron siyang CD. Ito <laughs> lang siya. Super liit. Oh my God. Paano ko siya maikatabi? Char. Na kailangan nakakatabi siya guys. Ayan. Sobrang liit lang. As in. Ayan. Ganito yung itsura niya guys. Ayan. And meron siyang logo na TP-Link. Then, ayan. Ang liit. Super. Hindi lang ako sanay. Ayan. Ayan guys. Guys, and na-connect na siya. Pagkasalpak ko agad, automatic. So, i-click natin to. AC. So, magpapatugtog tayo. Narinig nyo naman. Galing yan guys sa dito sa Aurora. Dito guys. Dito siya galing. Ayan. So, ulitin natin. Mag-prepare dyan dalawa. Okay, again. Ayan guys. Oh my God. Ayan. Hindi siya nagtutugtog. Na-delete ko yung ibang video. Oh my gosh. So, sa pagka-review ko sa TP-Link ng itong Bluetooth adapter and Wi-Fi. Sobrang legit niya, sobrang ganda. And thank you talaga TP-Link dahil sobrang updated nyo and sinesend nyo talaga yung mga bawat progress ng product kung kailan siya dadating. Kasi talagang 2 days pa lang na-receive ko na siya. Parang naghintay lang ako ng almost 2 days kasi Metro Manila lang ako. Sobrang grabe. Ganito dapat yung mga seller, yung nag-update sila sa mga customer nila. And ayan guys, kung naghahanap kayo ng Bluetooth dongle, kung wala kayong Bluetooth sa mga PC nyo, kung naka-hide sa mga PC nyo yung Bluetooth nyo, I mean kung gusto nyo magkaroon ng Bluetooth sa phone, at ay sa computer, At hindi nyo kayang magawa ng paraan para magkaroon ng Bluetooth. Ayun guys, dito na lang kayo, bumili na lang kayo ng Bluetooth dongle. Sobrang ganda. And ayan yung Bluetooth USB adapter ng TP-Link. Legit talaga to. So, ayun lang guys. And hope you like this video and don't forget to like this video and subscribe on my YouTube channel. Click the notification bell para updated ka sa mga panibago kong videos. And yeah, see you next time. Bye-bye!